Ay, share lang nako, guys, ang paglimpyo nako aning tinai. Tinai man ni sa Babs kani. So ang gibuhat ani, guys, ako ning gi-slice. Gi-slice nako ang iyahang kana, dili kay ingon gikuha lang i-touch. Slice gid na ay gisian gid nako na siya, nakagisi gid na siya, oh. So gisi gid na siya ha. Dayon, nahuman naman ni nako. Human naman ni nako og kanang gisi. Ako din ni siyang gi sabunan og powder. So powder akong gigamit ani, guys, nara powder oh. Oh. Chiring, oh, powder na. Dayon hugasan ako og maayo. So pag human ako hugas og maayo ani, nga wala na siya kanang nga tin-aw na siya. Tin-aw naman siya kay nabutangan og powder, so dapat kuhaon gyud tong sabon niya para dili mo lasa sa tinai inigluto na to. So ato man ni siyang i-chicharon bulaklak unya kay oh, perting ko kuha tan-awon. Chicharon bulaklak. Dayon pag tin-aw niya, asin na po dayon. No, nakoy asin oh. Gibutangan na nako ni asin, human na. Human ako nagbutag asin hantod ako gid ni siyang gikumot-kumot og maayo. Dayon gihugasan hantod mo ni tin-aw na. So muna ni siya karon ang iyahang tubig medyo tin-aw na siya. Pag human ato, ako din gitanggal ni kani. Kay kani, guys, di gud ni siya pwede kaunon kay sis man gud ni. Tinaghanaw eh. Ang daghan kayo sis oh. Abi ni mag-unod na siya, dili na siya unod. Inig kaon nimo ani mabungkag ni. Gahi nga mabungkag. So mura siya unod pero sis ni siya, perting daghana. So kailangan nga kuhaan gyud nato nig sis ang tinai. Mao perting daghana sa sis oh. Oh, sis na siya. Kuhaan na to na siya kay tinai na daan na natin makuha nga sakit. Kung permintihon na to nig kaon, samot na ni kung makaon na to ning sis. So nara, limpyo na kay ni siya, wala na ni siya sis oh. Oh, clean na kay na siya. So yung nana ra ang paglimpyo. Paglimpyo sa tinai, guys, para wa gyud siya pait. Para lami pud siya kaunon ba. Ato gina siyang sliceon. Oh, pikason gyud nato ng tinai. Tanaw ko unsa ka limpyo. So ana gyud siya mabilin nga mga kani pod oh. Ugat-ugat na lang. So ako pa ning i-finishing karon. Patinawon gyud ning maayo. So yun na ni ra, guys. Wala lang, share lang nako.